Kauod is back! So, ayan, what's up mga kauod? So, ngayon dito tayo sa Felix Huertas Road. So, sa may Bambang to. Bambang, Maynila. So, nandito tayo mga kauod. Dalawin natin tong FRYTO'S de Manila. Tama ba ako? Ayun, ayan, ayan, may kumakain sila dyan guys. So, ang problema natin <laughs> is di tayo makalapit kasi maambon. And of course, wala silang place o area na pwede tayong kumain doon. So, antayin natin matapos sila. Tapos saka tayo lalapit dyan. Ayan yung FRYTO'S Manila. So, right.
So, paano nga ba tayo makapunta dyan? Ay, malakas yung ulan guys. No? So, mababasa tayo dyan pagkakain tayo dyan. Sasabaw tayo ng sabaw na. Ay, ito pala yung guys sinasabi ko, yung Bambang and Felix Huertas Road. Ah, senior ba yan? RD Road. Ayun, road. So, dito yan. Ayan. And ito is going to Rizal Avenue. And yun, yung mga landmark dito. Ayan, the Good 101. Ayan, basta alam nyo na yan. <laughs> Good 101. So, dyan, pag nakita niyo yan, tapos sa baba may medical. Hindi ko mabasa guys, malabo po yung mata ko. Medical, sana, ayun, medical department. Di ba? Kitang-kita pa rin ang cellphone ko. Ako di ko na makikita yan.
So, linawin ko lang mga kauod, pag nakita mo yung The Good 101, wag po dyan pumasok. Kakain lang po tayo sa FRYTO'S Manila.
Ay, si Kuya, may motor din. So, ay, may mga kumakain na kapayong lang. Paano kaya? Pwede kita sasali dyan. So, maya guys, antayin natin paano mangyari. Kung makisali tayo dyan. Ay, kakain tayo dyan. Antayin natin sila matapos.
So, at ayan na nga, nakalapit na tayo. So, ito ang ating orderin, yung 129 with soft drinks and 2 rice. So, ating tikman yan. And of course, meron silang bagnet din. No? So, di natin sinubukan yan. Dito lang tayo sa 129 with soft drinks. And guys, ito yung kanilang price list. Ayan, tapsilog, hotsilog, Basta yan yun mga kauod. <laughs> So dito na tayo. Ayan yung area na. So at ito na nga mga kauod, grabe, napakalaki ng manok guys. Ayan oh. Napakalaki niya. And of course, ayan yung soft drinks and two rice. <laughs> Dalawang kanin, two rice. And of course, ayan, may soft drinks tayo. So ayan yung pinili natin, lemon. Alright. So ayan na nga, nagsuot na tayo ng gloves and let's go. Atin na ang subukan to. Ito ang kanilang suka. So available dyan, suka, yung pwedeng sausawan and of course yung kanilang gravy. So ayan, pagpipilian nyo yan mga kauod. So ayan, ang kanyang gravy. Ating subukan din. So ayan mga kauod, so totally masarap naman siya. Ayan, napakalaki ng manok guys. Grabe. Ayan. So mas the best siya para sa akin dun sa suka. Sarap ng suka nila, pang lechon ano. Sarap. Pero yung gravy okay rin naman. So kayo bahala kung ano yung gusto nyo eh, pwedeng gawing sausawan dito guys. Ayan o, gravy. Ayan. Pero for me is the best gravy is for sa rice. So ayan. Masarap siya guys. So ayan na nga mga kauod, nakaramdam na tayo ng pagkabusog dyan. <laughs> Nakarami na tayo ng kanin. So ayan, patingin-tingin lang tayo. Baka may makakita at napakasiba natin dito sa part na to. Ayan. Binibilisan na natin yung pagkain natin mga kauod. Right. So actually guys, masarap naman talaga. Masarap siya, masarap. So i-recommended ko na mas maganda siguro take out kasi yung area hindi siya pwedeng ganun karami yung tao. So dito na nga mga kauod, nakaubos na tayo ng isang kanin. So add natin tong isa. Ayan. So sulitin natin ito mga kauod. So, ko two rice with one soft drinks and isang chicken. Ayan, quarter leg and two rice. Ulitin ko. <laughs> So 129 yan mga kauod. So dito lang yan sa FRYTO'S, the FRYTO'S of the Manila. Right? So bisitahin nyo na lang po yan, nasa Bambang. So dito ulam pa lang, busog ka na talaga sa laki ng kanilang manok. Ayan, napakalaki. So after 45 minutes, eto na, tapos na tayo kumain mga kauod. So ayan. Alright, kita nyo naman, naubos ko guys. So naubos natin yung kanilang quarter legs ng manok. Ayan. So ito mga kauod, based on my experience, pwede ko siyang i-rate siguro up to 10. 1 to 10 siguro ma-rate ko siya ng mga 7. Ayan. So mabibigay ko rito 7. Unang-una yung area syempre. For me, it's good talaga for take out yung pagbibili tayo dito. Di talaga mas maganda kung dining yung area. For me, mas recommended ko lang guys. It's the best to take out.
So, sa service naman nila, okay naman dito, mga kauod. So, at ayan, mga kauod, so tapos na tayo kumain. And of course, don't forget to like and share. So, dito sa area na to, so tila muna tayo ng ulan dahil maulan na, mga kauod. Siyempre, don't forget to like and share. Siyempre, comment. So, ayan, The FRYTO'S Manila. So, bisitahin nyo lang dyan. Alright, that's it. Bye-bye. Happy viewing.